Ayan, have a blessed good evening sa inyong lahat. Ngayon ay June 3, 2024 at ang oras is, anong oras na ba? Sobrang sakit na ng aking mga mata. Okay, una at higit sa lahat ay wala akong sawang aking itinataas, pinupuri, dinadakila, nilulwalhati, pinasasalamatan, sinasamba ang pinakadiyos ng kaliwanagan, ang Banal na Espiritu at ang Inang Lupa. Maraming maraming salamat sa apat na elemento ng daigdig, ang elemento ng apoy, ng tubig, ng hangin at ng lupa, at sa apat na direksyon na ito from the north, east, west, south. Mabuhay mula sa sikatan ng araw, mabuhay perlas ng silanganan. Mabuhay ang mga nagmumula sa 12 tribes. Mabuhay the Maharlika Kingdom of God, the Lupah Sug Sulu Empire, Darul Islam, 11 countries, 1 sea. Okay. Nawa ang espiritu ng katotohanan, katwiran, kapayapaan, kalayaan, kapatawaran at pag-ibig ay sumasa atin lahat. Kumusta ang lahat ng ating mga kapatiran, no? Nawa nasa mabuti kayong mga kalagayan. Okay. Gusto ko muna magpasalamat. Pasensya na, medyo haggard-haggard din yung abang lingkod dahil masama ang dinaramdam, pero ngunit subalit tatapat, sinisikap ko pa rin na makapagbigay sa inyo ng mga updates at hindi lang ito tungkol sa big bombastic release. Ayan, maraming umaray dito. Okay, mga kapatid, hindi niyo na ba na naiintindihan, no? Ang sinabi ko, the big bombastic release, maraming magaganap. So, June na ngayon, umpisa na tayo, no? Dyan sa mga kapatiran natin, malapit sa Mount Kanlaon, mag-ingat kayo. Ang Mount Kanlaon po ay makikita, matatagpuan dyan siya sa somewhere in Negros. Okay, so, ano ang dahilan? Actually, may kinalaman ang pagngangalit ngayon ng Mount Kanlaon. May kinalaman siya sa mga nagaganap ngayon ng mga kaguluhan sa spiritual, especially in spiritual, no? Malaki ang kanyang ginagampanan sa kasalukuyan. Okay. Mga mahal kong kapatid, updates, no? Kasi marami ng mga kaguluhan, pero katulad ng sinasabi ko, the big bombastic release, ay ay ay, no? Maraming mabubwisit, ngunit marami din matutuwa, the negative or the positive. So, ito na, June na ngayon, kaya asahan ang iba't ibang mga mangyayaring kaliwa kanan ng mga kaguluhan. That is the big bombastic release, no? But behind of it, yan po ay nagpapatunay lamang na malapit ng maghari ang kapangyarihan ng ating pinakadiyos ng kaliwanagan sa kabila ng kaguluhan. Okay, attention, no? Ipagpaumanhin ha, but Parati ko itong sinasabi sa inyo. Attention kasi lalo lang, no? Lalo lang nagkaroon sa mga monitorings ko, no? Katulad ng sinasabi ko, ano bang sinabi ko sa inyo? Sige, magrally lang kayo dyan, manggulo lang kayo dyan, sige lang. Pero walang sisihan, baka mamaya. <laughs> Baka magtaka kayo, biglang mag-uulan. Sorry ha, hindi sa pananakot, and who am I? Para magsalita sa inyo, ngunit subalit datapwat, ang ginagampanan ng aba ninyong lingkod ay isa lamang patunay na ginagampanan ko lang ang aking ginagampanan. Kaya, pag sige pakikaguluhan dyan, sige lang kay rally-rally dyan, pag biglang umulan ng apoy, sinasabi ko sa inyo, sinong sisihin ninyo? Ang gobyerno na naman. Oh? So, sino ang may pananagutan dyan? Gobyerno na naman. No? So, huwag kayong magtaka kung bakit saan ang galing mga apoy na yan, ha? Huwag din sabihin na naman, napakawala na naman ni PBBM yan, lahat na lang. No? But anyway, mga mahal kong kapatid, no? Asahan, no? Asahan nyo talaga ang sinasabi kong bangko. So, another dominos na naman ito, no? Local and international, another ano na naman to, dominos ng tinatawag na shutdown ng mga bangko. Pero mayroong iisang bangko ang tatayo kahit magka-bankrupt-bankrupt na yan sila or magsi-shutdown, shutdown na yan sila. But behind of it, system is real, no? So, mga mahal kong kapatid, marami kasi, no? Marami talaga ang nag-aabang ng updates, no? Katulad ng sinasabi ko sa inyo, no? Habang nandiyan, alam mo yung ano, yung parang, hindi parang, alam niyo yung babaeng manganganak, no? Habang naglilibor siya, ang sakit-sakit talaga ng kanyang tiyan. So, ang hudyat ng implementation ay yung maraming kaguluhan, no? Maraming kaguluhan dahil sa kabila ng mga kaguluhan at dilim ng paligid, meron at meron tatayo para magbigay ng liwanag, no? Katulad ng sinasabi ko sa inyo, malaki ang impact nito. Why that our brothers and sisters in the Muslim ay sa kanilang mosque ay buwan at saka bituin ang sumisimbolo sa kanila. So, to make the story short, believe me or not, sapagkat nagmumula talaga dyan sa angkan, no, ang tatayo at titindig para magkaroon ng liwanag sa ating lahat. No, purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. Mga mahal kong kapatid, ha? At para doon, no, para doon sa mga mulit sa muli, no, ito na yung sinasabi ko, no, walang sisihan pagdating ng implementation, kung sino nakapagpadala ng form, may issue namin ng mga golden certificate, siya po ang mas prior. So far, thank you so much sa tumutulong, no, sa mission, kasi malaking bagay yung Ano, kasi yung mata ko, buti na lang nandyan yung, ayan, no, sa ating mata, anti-radiation kahit papano, no. Sometimes lang medyo nanibago ako, no. But sinisikap ng aba ninyong lingkod. Maynila, get ready for the big one, no? Get ready kayo dyan. Naku, talaga lang naman, talaga lang naman, talaga lang naman, talaga lang naman, no? Eh, sige lang, magtawa kayo, mangutya kayo. Ah, parang gusto kong, pasensya na kayo ha, kasi sa totoo lang, ang masama talaga ng pakiramdam ko, pero kinakaya ko lang para makapagbigay sa inyo ng updates. Kasi importante itong updates ko, lalo na yung tungkol sa bank na magsasara. Actually po talaga, masama ho talaga pakiramdam ko sa, kaya hihiga mo ng aba ninyong lingkod. Sakit ng ulo, sakit lahat, pero kinakaya lang, no? Kinakaya ko lang para sa inyong lahat. So, hayaan niyo yung mukha ko, no? Mukha ng tadtawran. No, ano ba ito? Nag-rotate-rotate pa rin ito, no? So, thank you so much sa ating mga kapatid for tomorrow for the operation for our print para sa ating mga tinatawag na, nasa na ba yun? Bakit nawala? Ay, Hal, kunin mo sa ilalim. So, sorry, this is it kasi ang aba ninyong lingkod hindi na naman makakatulog pag wala yung basa sa paa. Okay, so, mga mahal kong kapatid, tigilan ninyo sa pagrally-rally <coughs> dyan na kayo ha, pag biglang na, nako, malay nyo dyan lalabas yung ano, <laughs> yung dragon sa Mount Kanlaon. O at least hindi na ako nag-ano sa inyo, hindi na ako nagkulang sa inyo. Bantay bitaw magtawag kay Kelly Dimin ha. Hindi pa naman nakikinig yung, wala pa namang ibang pinapakinggang boses yung dragon na yan. Na bahala kayo dyan. No, sige. Ha? Hindi ko kayo tinatakot, ha? Kung sa bagay si is to believe, kung sa bagay si is to believe ang mga people, no? Kaya siguro antayin nyo pa talaga na magkaroon talaga ng lilipad ng dragon. Sige. Mag-rally-rally kayo dyan. Sige, magsigaw-sigaw kayo ng rally dyan. Alalahanin ninyo, ha? Ito, binibigyan ko kayo ng babala. Mount Kanlaon, ha? Mount Kanlaon, tingnan nyo naman. Eh, sinabi ko naman sa inyo, kayo kasi. No, hindi pa kayo nakikinig. Sige lang. Wag lang kayo makinig tapos wala kayo ibang gagawin kundi mangutya, magtawa. Eh, hindi expected ko na yan kasi panahon nila Noah, ganun din yan eh. No? Kaya si Noah, in how many years, no? 40 years, nabihan na siya, nabuang na. So, ngayon, yung mga nagsasalita na, nabuang na sila ito sa Lidimin, hala.